Oh, ito yung mga avocado natin na just in case hindi man sa pwede tayo maglagay ng shit. Grabe, nasira pa ni Ulysses siya, no? Grabe yung ang daming bunga ng daya po. Oh, yan. Diba? Ay. Ayan, makulimlim mga ka-farmer at napakagandang magbungkal-bungkal ng lupa. Sana magkaroon ako ng energy. Ayan, ililipat ko. Pag balak kong ilagay sa paso yan, dito na lang oh. Uh, mayroong si Bebeng parang uh, platform na pag papatungan. Kaya lang, kailangan ko ng paso na maliliit na medyo malaki din. Uy, ang ganda ng ano natin. Ah, ito buhay na. Okay, good. Buhay na yan. Ito, buhay na rin. Ito, patay. Ito, patay mga farmer. Okay na yan. Talagang ganyan, hindi na natin papapalitan yan. Naku, pinakialaman na naman ng anak ko ito. Talagang yung aking anak. Ayan, oh. Oh, nagbungkal-bungkal niya na naman. Ay, nako. Oh, ayan na. Ibig sabihin, gumaganda. Nag-aantay pa tayo ng yung dito naman. Ayan, oh. Ito, hindi pa natin ililipat yan. Dito sa kabila, mukhang okay naman mga farmer. Pero lalagyan ko ng net yung ating uh, avocado doon sa uh, ano, sa labas. Pati ito siguro, baka palagyan ko din ng kaunting uh, net. Kailangan, ang goal natin ngayon ay maging bushy siya. Magka, umano, lumago talaga siya. Yan po ang goal natin for the first two years. Yan. Tapos, ah, patay nga yung isang langka. Okay na yan, dalawang nabuhay. <clears throat> Wala talaga. Patay na to eh. Nakita ko na eh. Kasi ano na eh, oh. Dry na siya eh. Oh, wala na. Wala. May wala. Wala. Yung pinagdugtungan. Eto, masyado pang ano. Tingin ko masyado pa siyang uh, pinersa. Pinersa siya. Ah, puwersa. Baka marami ang order. Ayan, oh. Pero ito okay na. Ayan. Buhay na yan. Nasaan si Kongkong? Busy din. Pero huhugutin ko yan. At uh, gagawa kami. Pero for the meantime, nasan ba yung aking uh, ayun. Gamitin natin. Oh, ito yung mga avocado natin na just in case hindi man po gumanda yung ating uh, Uh, mga pinagtatanim na has. Ay, lagay ng ano yan, orchids. Ay, ano naman po mga ka-farmer, meron naman po tayong backup plan. Ito, oh, ganda na. Paano na to? Padire-diretso na. Pati yung mga naandoon din. Dire-diretso sa mga ilang puno din yung naandito. Ililipat natin yan. At tapos na yung habagat. So baka, baka makakuha na tayo ng tambak, makapasok na dito. Just tuloy-tuloy lang po ang uh, init. Ah, marami ng problema pagka tag-init na. Kailangan na po namin magpatakbo ng hose papunta doon. Mga nyug natin, kailangan din diligan yan. So hindi po ibig sabihin nagtanim tayo, hindi na natin naalagaan. Babalikan natin yan. Naandun naman po yung enjoyment for sure, di ba? So ayun. Masaya naman ako kasi marami po akong iniikot-ikutan, tinitingnan-tingnan, di ba? Baka ganito po yung rambutan na makuha natin. Ayan oh, gusto ko ngang i-ayusin to. Eh. Parang, ba't ganyan ka, brother? Nakahiga ka. Umayos ka. Ito R five to. Ah, R five po ito. Kasi pulang-pula po ang bunga niya. At uh, mga bagong variety po ito. Kung may R R, may mas bago na po ngayon, R five. So ito, ah, hintayin lang natin na lumaki-laki pa at uh, malay natin makapagpabunga din tayo. Pero may darating pa po akong lima na. Ito pala yung yellow kayumito, kailangan na rin natin maitanim. Ah, limang, ano tawag dito? Lima. Ito Queen Mango, limang rambutan din. Dalawang super size, tatlong X L. Mga farmer. X L niya sigurado maliit lang yun. Baka mura lang naman yun, mga four hundred siguro yung X L. Ay, super size baka ganito. Ayan. Oh. Ayan po yung ating ano. Tapos kukunin ko yung shovel. Oh. Ayan, tayo po ay magdidilig ng ating uh, radish muna. Meron po siyang calcium nitrate at ito dahil root crop, potassium zero zero sixty. Natunaw naman naman pala kaagad. So that's good. Na nalusaw po kaagad. Kaya maganda yan. Ay didilig na natin. Ayusin ko lang ng konti. Tapos sa uh, ano na natin.
Pangit ng lupa na napagtaniman ng langka. Grabe, paano kaya gagawin ko? Magdidig ako ng malaking hole? Paano ba? Kaya pala hindi gumaganda yung malaki doon, yung double rootstock, napakatigas ng lupa. Ah, patay tayo dito. Ito yung mga tinambak na mga putik. Tindi. Matindi. Lalo na pag summer. Ang problema yan, hindi po nagpe-penetrate yung tubig dyan. Ang tagal. Pagka tumigas na, hindi po nagpumapasok yung tubig basta-basta. So, pakahirap, paano kaya to? Ang hirap, anong, anong gagawin mo? Lalagyan mo ng ipa. Maganda din sana kung may ipa. Talagang minsan, swerte-swerte din ang lupa eh. Pero yung garden soil sana na huling dumating, maganda-ganda yon. Talagang garden, garden soil. Ito na yung ating mga radish na hindi ko pa po na-insecticide to. Medyo dumilaw kasi sobrang init po lately. Ngayon ko lang nabisita. Ayan, busy din tayo. Ngayon, gagandahin natin. Mo, tutumba na natin yan. Ganyan diskarte. Kailangan na po siyang maka ano, dahil uh, ang kalaban natin ay tumba-tumba. Mga hindi tumubo ah. Tapos sabay dilig ng kanilang amis nyo to ah. May dala pa akong potassium dito eh. Uy, kinain na oh. Patay tayo dyan. May kumain na. Minsan suso. Minsan po may suso. Maatake. May mga suso ba? Dito medyo maganda oh. Dahil uh, may <laughs> may lychee. Uy, nadali na. Oh. Kailangan diligan ng magic of fish amino. Mga farmer, naalala niyo yung oh. Mm. Mm. Hindi tayo nakakapaglaan. Nalason ko na pala dito. Kaya lang hindi ako nag-itcha. Dito ako nag uh, laban din yan. Ay nako, talaga naman oh. So kailangan ng magic of fish amino. Dilig tayo. Tapos insecticide din siguro baka bukas. Ito ka na.
Uh, ano yan? Potassium. Ay, sinasabi ko mga avocado natin, uh, mas may potential talaga yan. Kumbaga, ayan, hihintayin na lang natin. Basta't uh, wag lang mabagyo at uh, hopefully maganda naman yung variety. Pero definitely hindi po has. Kita nyo naman siguro dahon, diba? Ayan. Hindi ko alam kung anong variety to. Hmm, lalaki ng dahon, oh. Ito yung ating ah, Korean. Tingnan nyo naman, ang ganda na. Kaya lang mabagal po mga ka-farmer ang ano niya. Ayun, oh, tingnan nyo. Oh. Ah, ano na yan, matagal, matagal na, kasabay nung naan doon. Pero maliit lang po ang ano niya. Mas gusto ko na yung speedy. Dami ang damo. <laughs> Ay, mukhang ambon-ambon na lang tayo ah. Ang ganda din yung umuulan-ulan eh. Pati talbos, pagka nagtuloy-tuloy na po ang init, kailangan babada ng tubig to. Kung hindi, liliit po ang mga talbos nito. Papangit. Fertilizer and then babad. Bababaran mo talaga ng tubig. Ha? Umuwi na? Bah, umuwi na daw si Puroy oh. Nagputol lang ng ano. Ayan mga farmer, pakita ko lang po yung ating paglalagyan ng mga rambutan dito. So may darating tayong limang rambutan. Ah, mayroon na palang tamang-tama may mabolo tayong papalaki doon ano. So mabolo. Ito is ano na. Pwede din naman nating putulin to. Pwede ako maglagay ng net na nakaganon lang para may may guide po yung ay, may guide, may shade yung ating uh, rambutan. Basta ito ititirahin na natin yan. Hindi ko alam kung maglalagay ako ng konting tambak dito para medyo tumaas yung lupa. Ah, basta dito rambutan na. Tapos ah, pwede tayo maglagay ng shade. Grabe, nasira pa ni Ulysses siya, no? Ah, grabe yung ano. So, ayun. Ah, di ko maisip talaga kung bakit ako naglagay ng <laughs> ng net. Para saan yung net na yan? Ah, bibi? Baboy? Hindi naman eh. Maisip. Tapos ayan, ah, confirm na. Lalag, gusto ni Bebe lagyan daw ng daanan nga ng motor to pagka naghahatid ng baboy para dito na babagsak yung baboy. So pwede tayo maglagay dito ng um, avocado siguro, dalawa. Baka isa dito tapos isa doon.
Dito, isa, dalawa. Dahil pa natin avocado ang itatanim. Tapos, na, so yung dalawang avocado dito naputol na. Sakit yung loob ko. Ay, wala pa. Isa pa lang. Nangyari kay Puroy? Bakit na umuwi na? Ayan o, naputol na po yung isa. Pero papalitan din natin ang isa. Oh, pasensya na talaga kasi ayaw ko man po. Kaya lang ayaw ko din namang mga expert na ang nagsabi na pag galing sa buto ang avocado, ang chance mo makakuha ng magandang bunga is one out of ten thousand. So, di ba? one out of ten nga lang, hindi mo na i-risk eh. So, talagang almost zero chance na makakakuha ka ng ano. Unless pag naka-jackpot ka, makaka-develop ka ng another variety na pwede mong i-market. Let's say, di ba? Kagaya nung Hass, di ba? Yun, ganun din doon din naman ang galing yung mga yan, eh, yung mga Monroe na yan, yung mga sikat. So, yun, doon galing yan. Sa mga buto na uh, hindi na nila pinutol tapos tumubo, maganda pala. Kaya pala dito sa Pilipinas, dahil hindi pa ganun kauso po yung grafted, kailan lang talaga nauso, lalo na sa mga probinsya. Ngayon lang naman po naglabasan yung mga nagbebenta po ng mga grafted. So mga ilang ilang dekada pa lang, hindi pa talaga ano. So dito nga sa amin sa Arayat, sina Kongkong yung mga namamakyaw ng avocado. Puro galing po sa buto. Sabi niya, kuya, tagal mamunga niya, fifteen years sa bundok daw. Minsan ano, so ibig sabihin galing sa buto, di ba? So pangit talagang mga nakukuha. Kaya pala pag bumili ka sa palengke, talagang sablay. Sablay po talaga. So ito, tatanggalin din natin yan. Mahogany, and then this one, putol. So one, two, three, aaliwalas dito. Yung acacia ni Dodong, may shade pa rin tayo. So napakaganda pa rin mga ka-farmer. Ito, pwede nating i-trim na yan. Ito, itong sangang to. Ayan o, ito, ito, itong anong to. Pwede na natin tirahin yan. Acacia. Paano kaya natin madadali, ano? Kahit pala itong lahat na eh. Kahit pala itong lahat na. Walang ano tayo. Ah, may balimbing na malaki. Ayun. So dito kasi baka magkaroon pa po ng isang septic tank pa uli. Panibago. Kasi yung bago, yung septic tank namin parang puno na. May overflow na po siya. Pero gagamit pa din naman. Yung pag naglilinis ng mga sa baboy. Ayan yun. Hinukay namin yan. Ano na eh. Ayun no. Ito, tinanim ko pa yan.
Nagsunog dito kaya medyo nadali din. So dito pwede pa tayo magtanim ng Rambo. <laughs> Yun langka, kailangan daw ng sunlight din. Ayan. So pag naputol na po yan, okay na. Ito ititira natin sa mga sweet tamarind. Titira natin to. Tingnan mo, wala namang, <laughs> wala din natuloy na bunga sa dami po ng bulaklak niya. Kaunti. Dapat pala tinalbusan na lang namin, ano. Usbong pala. Usbong. So, isang avocado, dalawa, pakpak. Ito, mawawala din itong mahogany. Ganda ng kahoy niya, malaki-laki na. Mangga maiiwan. Yung nara nga doon, namatay na eh. Kakasunog, kakasunog, namatay. Tapos katmon. Ayan. Ito yung rambutan, oh. Ito ang tanim ko. Tingnan nyo naman yung ating, uh, pwede tayong maglaing, oh. Kaganda. Oy, kinakain ang suso. Ay, hindi pa pala ako nakakapaglason. Mm, nako, lambot yung lupa doon, ah. Ito, nagpabaon na naman ako ng bituka ng isda. Mm, itong ating uh, avocado, hindi ko na po papalipat ito. Kung ano man ang mangyari dito, i-spare na natin to. Uh, ano na lang yan, attraction na lang yan. Bahala na siya. Iwasan na lang yan kung ano man. Para nature talaga ang datingan. Hmm, inisprayhan din to ng ano, kaya namatay yung mga damo dyan, no? Pero kailangan po nating matambakan din. Tapos, ito dalawa pang ano, pina, tinatanong nga ni Jaisel, kuya, anong gagawin mo dito sa mangga? Meron pang dalawang mangga doon. Miyazaki to eh. R two E two. Di ko na masyado matandaan. Dilaw daw. Mamaya, pwede ko palang ma-review kung anong ano yan. Tapos itong ate. Dami daw bunga ng dayap ni na Jaisel. Ikot tayo dito. Ayan mga ka-farmer, baka natutulog si Rambo. Ang daming bunga ng dayap, oh. Oh, ayan. Diba? Dayap. Ito nga ang Indian mango na to eh. Parang gusto kong paputol to ah. Kasi oh, kadikit mo. Tumubo lang yan eh. Ito talaga ang priority ko eh. Ang ating ah, lipote. Ito talaga ang aking ah, priority. Ito, nabuhay din yung isa. Oh. Parang gusto ko na din muna itong ipa-trim din ah. Itong ating uh, mansanitas. Pamana pa ni Lola yan. Bilis lumaki, no? Grabe, bilis lumaki.
Isang mangga yun. Looking good na. Dami pa nating itatanim. <laughs> Meron na naman akong kinuha. Uy, naku. Adik. Sabi ko baka may murang lupa sa may Masinloc. <laughs> Parang ang sarap tumira doon. Papahanap ako kay Bebe. Sabi niya sayang merong inaalok sa may riverside daw. Na kaso nabili na. Magkano lang? Parang five hundred thousand. Sabi ko, Bebe, parang ang ganda nun ah. Oh, ayan. Yung mga ating uh, papaya, lagi kong tinitingnan mga farmer pag dumadaan tayo. At uh, tinitingnan ko, nako, naglaglag na oh, patay. Uh, pero normal lang naman yan. Basta, nako, naputol na yata yung, huwag kang mapuputol lang ano ah. Pero ito, tingnan nyo, hindi naman naglaglag. Mm-hmm. Patay tayo. Ayan. Laglag din siya oh. Tingnan natin. Ah, nagtampo. Ah, nagtampo nga yata. Malaman natin yan. Ba, iista pa dyan sa ano. Naririnig ko pa yung tik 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 tik. Sabi ni Tita Ligaya, ano pa daw to? Baka, uy, bumibigat-bigat na rin tita oh. Baka daw abutin pa ng January to. Tagal daw ang suha talaga. Bagay, ang shelf life niya napakahaba. Kahit ilang buwan, two months, itabi nyo lang. Hindi siya basta-basta nabubulok. Sorry ah, kasi talagang kailangan kong gawin yung ano, natakot ako kay Bagyong Opong. Hindi naman pala tayo gagalawin dito. Oo, eh, pinoprotektahan ko lang kayo. <laughs> Ay, alas dos. Sundo ng bata, gawa ng motor. So ayan mga ka-farmer, at ito yung ating ano, pwedeng pwede na naman yung ating kangkong. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Bukas kailangan na namin ilipat talaga yung alagyan ng net yung avocado.